Ayan, hello guys! Hello mga kasimanwa at welcome back na naman dito sa ating channel. So ang ating video ngayon na papanoorin ay tungkol sa isang tao na swerte daw sa mga paraffle, na palagi daw nananalo. Ano kaya ang mayroon siya? Ano kayang swerte ang mayroon siya? So papanoorin natin yung video na ito ngayon at ito na ngayon. So bago pala natin panoorin yon, guys, pag hindi ka pa nakasubscribe dito sa ating channel, patulong naman pa-subscribe at pa-share nitong video pagkatapos nyong panoorin. So ito na guys, papanoorin na natin ang video.
Meron nga kaya talagang likas na swerte sa raffle? Katulad ng teacher na ito na ang napanalunan na sa mga raffle taon-taon, umabot na sa halos kalahating milyong piso. Ano kaya ang kanyang sikreto? Reveal naman!
Hello guys! Welcome sa aming munting tahanan.
Ang bahay ni Romel sa Caloocan, maliit lang. Pero, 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 kompleto ang mga gamit nito mula sa sala hanggang sa kusina. Meron din siyang sariling laptop, Bluetooth speaker at motor na lahat napanalunan lang daw niya sa raffle. Abay kung swinerte ka nga naman. Bata pa lang daw si Romel, parang meron na siyang kakambal na swerte.
Grade 5 ako, sabi ng nanay ko, bumili ka doon ng suka. Ang pambili ng suka ay pinantaya ko po sa isang tayaan.
Siyempre, pinagalitan daw siya ng kanyang nanay. Pero
Sabi ng pinatayaan ko, saan po yung anak nyo? Nanalo siya ng 1,200.
hanggang taong 2019, si Romel nagsimula ng sumali sa mga raffle online.
Valentine's Day. Sabi po kasi ng asawa ko, sana may magbigay sa akin ng regalo man lang.
Ang premyong naiuwi niya, couple watch at t-shirt.
Ang galing talaga, kasi sabi lang po ng asawa ko na kung anong iregalo po, talagang biyaya po talaga.
Na-appreciate ko, napaka-memorable kasi parang complete package na eh.
Mula noon, halos inaraw-araw na ni Romel ang pagsali.
Sa isang araw siguro, halos 30 promos ang sinasalihan ko.
Kamusta naman ang kanyang winning streak?
Siguro sa isang week, halos hindi ako masiro. Sa physical raffle, nanalo po ako ng refrigerator, washing machine, air dryer, iPad, worth 37,000. At saka ito naman yung aming water dispenser. Isa rin po ito sa napanalunan ko last month lang po, worth 9,000 pesos. Ito naman yung gas range namin. Napanalunan ko rin po ito sa raffle, worth 12,000 pesos. Ito pala yung isa sa pinakamalaking napanalunan ko sa raffle. Ito yung motor na worth 41,000 pesos.
Minsan na rin siyang nanalo ng one-year supply ng groceries.
Halos po linggo-linggo po na hindi kami naubusan ng groceries dahil po libre lang po sa pagsali sa mga raffle.
Pati nga sa mga papromo sa TV, naka-jackpot din siya.
Nanalo din po ako sa Eat Bulaga at saka sa iba pa pong palabas sa TV po.
Maging ang dati naming ka-selfie mo, Jessica Soho promo, isa rin pala siya sa mga naging winner.
Sa KMJS naman, nanalo po ako dito ng 10,000 pesos.
Magkano naman ang pinakamalaki niyang naging cash prize?
Sa GMA, Bigay Premyo Panalo worth 100,000 pesos. Pinasyal ko po yung mga anak ko nung time na yun.
Ang kanyang pinuhunan sa pagsali sa mga raffle, nasa 20,000 pesos din daw. Magkano naman na kaya ang kanyang tinubo?
Umabot na po ng kulang-kulang kalahating milyon po. Mas malaki yung napanalunan ko kaysa pinuhunan ko po.
Tumutubong lugaw na nga.
Kunyari, washing machine. Pag may extra akong napanalunan na dalawa or tatlo, apat, yung iba, binibinta ko po siya. Para kumikita din po ako. Sa liit po ng bahay namin, wala na pong paglagit.
Linggo-linggo na lang ho yan may darating na package. Ay, sana all.
Kahit sino po talaga na nalaman na marami akong napanalunan, talagang hinahawakan yung kamay ko at saka sinasabihan, pahawa po ng swerte.
Ito ang matindi. Nag-resign si Romel sa pagtuturo para lang karirin ang pagsali sa mga raffle.
Dati po akong nagtuturo ng computer subject sa private school. Feeling ko po dito po yung binas sa akin yung pagsali sa mga raffle.
Nung una, alanganin ako syempre kasi sa hirap ng buhay ngayon at apat ang anak namin, hindi ko talaga kakayanin yung mga gastusin.
Bilang isang haligi ng tahanan, gusto ko po lahat ng pangangailangan po nila ay mai-supply ko po sa kanila through raffle prizes.
Pero na-observe ko naman na nung sumali siya sa mga promo at paraffles, bawat linggo may panalo siya.
Dahil nananalo si Papa sa raffle, meron siyang binibigay sa akin ng mga damit, mga sapatos, cellphone.
Kumakain din po kami sa mga gasto.
Ang swerte ni Romel, paniniwala niya, nakaguhit na sa kanyang mga palad.
Ang birthday ko po ay September 23, 1983. Yun po ay araw ng Friday. Pag Friday po talaga, maraming dumadating na prizes.
Feeling din daw niya, lucky charm ang tila umuulit na tunog ng kanyang pangalan.
Romel o Romelo. Feeling ko po talaga ito yung nagdala sa akin ng swerte.
At hindi lang pala siya sa raffle sinuwerte.
Sa ngayon po, ito na po yung pang-apat na buhay ko po, binigay sa akin ni Lord. Dahil una po, nung bumiyahe kami sa Bantayan Island, nalaglag po ako. Tapos, yung pangalawa din po, na nalaglag din po ako sa balon, muntikan din po ako nalunod. Tapos yung pangatlo nga po, yung bahay namin nabagsakan ng malaking puno po. Siguro po, swerte ako po dahil madasalin ako eh.
Gayunman, hindi naman daw feeling ni Romel na laging it's his lucky day.
Nagkaroon pa ako ng type 2 diabetes last December po, 2021. Talagang halos po isang buwan akong din makakita. Bumagsak yung mundo ko talaga. Niisip ko po talaga na paano na lang yung mga <laughs> sinasalihan ko. Paano na lang yung mga gastusin namin araw-araw.
Kaya bahagi ng kanyang premyo,
Ginamit ko po sa maintenance ko sa diabetes. Tapos yung iba po, araw-araw na food allowance, tapos mga bills.
Pero nitong Miyerkules, si Romel muling nakipagsapalaran. Sumali siya sa online raffle at ang resulta nito, sa Biyernes malalaman na pinaniniwalaan din niyang kanyang lucky day.
Kinakabahan ako ngayon eh. Sana manalo ulit sa Friday.
Papalarin kaya si Romel? At meron din daw siyang tips para buwenasin sa mga paraffle na willing daw niyang i-share sa ating viewers.
Ang sekreto kung bakit talaga ako palaging nananalo sa raffle dahil
Para more chances of winning, tutok lang sa aming pagbabalik.
So ayan guys, natapos ng video. So hindi ko makita yung kasunod ng video ay yung kung nanalo ba siya o hindi. So kahit hanggang doon na muna tayo guys. So may mga tao talaga na swerte, nasa palad na nila yung swerte. So katulad ng kapatid ko, minsan nung maliit pa kami, eh, tumaya din yun sa last two, yung tinatawag na last two digits, ganun yung piso, tapos 70 pesos or 75 pesos yung mapanalunan, inanalo yung kapatid ko. Medyo nagalit din yung nanay ko at sinabi na huwag daw ganun kasi baka ma-addict sa pagtataya-taya, ganon. At yung nakita ko dito kay Romel, medyo risky talaga yung ginawa niya guys. Kasi nga nag-resign siya sa trabaho para karirin lang yung pagsasali-sali dito sa mga paraffle na to. So bahala na siya, malaki na siya dyan eh. <laughs> Pero yun ang naging desisyon niya sa buhay. At mukhang okay naman ang naging naging desisyon niya sa buhay. Pero alalahanin natin guys na yung sa mga pagsali-sali natin sa mga paraffle, maliit talaga yung chance na manalo ka. So, lalo na din yung pagtaya-taya natin sa loto ay napakaliit ng chance na manalo ka. Swertihan lang talaga pag manalo ka. Kung plano talaga ng Diyos na manalo ka, mananalo ka. Kung nasa palad mo na talaga yon is mananalo ka. Kaya kung gusto man natin na mas umasenso sa buhay is huwag nating daanin ito sa mga pagtaya-taya, paraffle, or ano paman. Gumawa tayo ng sarili nating paraan para mas umasenso tayo. Kasi hindi lahat nabibiyayaan or may swerte na katulad ni Romel. So baka ma-addict tayo sa pagtataya or pagsali-sali sa mga paraffle na may mga bayad. So mas lalo tayong maghihirap doon kasi yung pera na ating gagamitin is mas gagastusin natin doon.
So maging wais tayo sa ating mga pera guys. Gamitin natin ito ng wasto. So yun lang guys for today's video. Maraming salamat sa inyong panonood. Bago tayo magpaalam sa ngayon, ay guys, pag hindi ka pa ulit nakasubscribe, pakiclick naman ng subscribe button at pakishare ng video para mas malalo kaming ma-inspire. Nabubulol ako. Para mas lalo kaming ma-inspire na gumawa pa ng mga video na gaya nito. So hanggang dito na uli guys, hanggang sa susunod nating vlog. Paalam mga kasimanwa.